May bagong bulok na motor na naman pala akong gagawing pogi ulit ngayon. Halos wala naman siyang putek pero unlimited pagdating sa kalawang. Ngayong araw nga ay may nag-offer sa akin na isang followers, ino-offer niya sa akin yung Novo Classic niya. At dahil nga mas trip ko ngayon magpapogi ng mga lumang motor, pinuntahan ko agad, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Bale, ang declared issue nga pala nito, mahina yung battery tsaka putol yung throttle cable. Minor lang naman yung problema kaya nagkasundo din agad kami. Dahil nga medyo malayo pa yung uuwian ko, nagdesisyon ako na i-change oil muna. Pero imbis na change oil lang, mukhang mapapa-change oil kasi kokonti na lang yung lumabas na langis. Pero dahil matitibay nga yung mga lumang makina, wala naman naging problema, kaya ang ginawa ko, inuwi ko na rin agad. At syempre, rekta garahe na agad yan. Meron tayo ngayon bagong pasyente for today's video. Bale, papangalanan nga pala natin tong Project Nobie. Halos buong kaha nga pala nito may issue, kaya ang gagawin ko, ito na agad yung unang babaklasin ko. Sa ngayon nga pala, nag-iisip ako kung anong magandang kulay, baka pwedeng makita yung mga classic nyo. Compare nga pala sa mga ibang lumang motor, kakaiba tong Novo Classic kasi napakamahal nung kaha nito. Pero solid din naman sa pakiramdam kapag napalitan mo na yung mga piyesang kailangan mo, lalo rito sa Novo Classic. Bale, nakatatlong repaint na nga raw pala to, kaya sobrang kapal na ng pintura.
Tapos bukod dun sa mga issue sa kaha niya, meron din siyang issue dito sa ignition niya. Ayan, kung napapansin nyo, ay yung susian niya hindi na siya naka anti-theft. Kaya kahit anong susi isalpak dito, kagaya nito, pang sport ito, dito sa Novo nagagamit ko. So palitin na rin talaga to. Ayan. Nakabukas yung upuan niya kahit ibang susi yung gamit. So papalitan na rin natin yung susian nito. Right?
Sunod ko nga palang babaklasin ay yung mga side pairings naman nito. At dahil nga year two thousand four pa tong motor na to, expected ko na na kulang-kulang na talaga yung tornilyo. Halos karamihan din ng mga salpakan ng tornilyo, mga na-lost thread na rin. Hindi na rin talaga nakakapagtaka kasi matanda na yung motor. Sa isang linggo nga pala, swerte mo kung makakita ka ng isang Novo Classic sa kalsada. Kaya kapag nakakita ako ng ganitong unit, talagang pinagmamasdan ko maigi, iniisip ko kung anong magandang ilagay. Bukod kasi sa pagiging vintage nito, napakadali niyang pormahan, ang sarap patignan sa mata. Ginamitan na nga pala to ng cable tie, yung ibang kaha niya kasi basag na yung tornilyuhan. Sunod ko naman binaklas ay yung mga inner pairings niya. Wala na rin kasing pakikinabangan dito kasi karamihan sa mga inner pairings niya, mga basag na rin yung tornilyuhan. Kaya ang naging plano ko dito, palit kaha talaga lahat.
So yun, yun nga sabi sa hula, dahil medyo may kalumaan na tong uh, motor na to, year two thousand four pa siya. Tignan nyo yung mga tornilyuhan niya kagaya nito, ayan oh. Halos talagang hindi mo na makilala sa sobrang kalawang, tapos yung shape niya halos naging bilog na rin.
So tingin ko ito yung isa sa mga magpapahirap sa atin dito kung paano natin ito matatanggal. Gamit lang yung mga tools na meron tayo. Pero tatry natin tanggalin yan, right?
Dahil nga karamihan sa tornilyuhan nito mga bulok na, gagamit na nga pala tayo ng lubricant tapos bababara natin saka natin pipihitin. At habang nakababad nga yung iba, uunahin natin yung mga screw na pwede nang tanggalin.
At hab
Habang binabaklas ko nga yung ibang tornilyuhan, napapaisip ako nakakaibang challenge na naman to. Kasi nung huling project natin kay Project Wavy, unlimited sa langis tsaka sa grasa, ito naman unlimited kalawang. At kagaya ng inaasahan, medyo pahirapan nga bago matanggal tong kalawang na to.
at
Lahat ng tools na gamit ko na pero ayaw pa rin. Napaisip nga ako kung susukuan ko na lang tapos saka ko na lang gagawin pag sinisipag na uli. Pero syempre hindi pwede, ayoko kasing hindi tinatapos yung mga sinisimulan ko.
Yung tambutso niya dahil sa sobrang kalumaan na nga rin ay humiwalay na yung dugtungan dito. Kaya yung tunog niya para siyang ano, parang bangka. <laughs> Parang bangka na natakbo. Pakinggan niyo, start natin. So ayan yung tunog nung ano niya, ng tambutso niya. Medyo putol na kasi yung kabitan niya rito. Ayan o.
Sunod ko nga palang tatanggalin ay yung front fender, kaya lang nawawala yung nut, natabunan na pala ng putik. Pero given na to, ito kasi yung sumasalo ng putik lalo kapag katag-ulan.
So yun na nga, after one and a half hour na pagbababad natin ng W D forty dito sa tornilyong kinain na ng kalawang, ang resulta hindi pa rin natin maikot. So ang gagawin ko na lang ay lalagaring bakal ko na lang kasi uh, hindi ko siya pwedeng pwersahin kasi ito nga puro kalawang na yung pinagkakapitan. Sigurado mapipingas, wala nang magiging guide yung uh, mag-welding dito. So para magkaroon siya ng guide, uh, lalagariin ko na lang to, iwan na lang natin dito yung tornilyo mismo. Right?
At syempre dito na nga natin gagamitin ang racing lagaring bakal natin na all-purpose. Sa mga ganitong senaryo, mapapaisip ka na lang talaga na hindi lahat nadadaan sa puwersa, yung iba sa diskarte.
Dahil
Dahil nga papalitan ko naman ng buong kaha, kaya okay lang kahit lagarin ko tong kaha na to.
So ito na nga yung itsura nito. Kung napapansin nyo, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, kailangan talaga natin tong ipa-repair kasi kinain na siya ng kalawang. Ayan o. Halos wala na tong tibay. Dito kasi yung pinaka-pwersa natin pagka sumasakay tayo dito kasi ito yung pinaka-footboard. Yung paa natin dito nakalagay. So kailangan talaga to pa-build upan or palagyan natin ng bagong bakal na ganito rin yung disenyo. Kaya hindi ko tinanggal yung tornilyuhan dito kahit na lost thread na siya para maging guide nung gagawa. Okay? Right?
At ito nga pala yung pinakahuling kaha na tatanggalin ko ngayong araw. Medyo kinapos kasi ako sa oras, hapon na din kasi ako nakauwi.
So ayun na nga, dahil hinapon na tayo, dito na ako nagtanghalian sa labas. Medyo nahirapan lang tayo dito sa part na to. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina na uh, hindi na pwedeng mapuwersa kasi kinain na ng kalawang to tsaka bumilog na yung pinakaulo nitong nut. Same yan dito tsaka dito sa kabila, yung isang tornilyo hindi pa rin natin natatanggal kasi kailangan din siyang lagarin kasi hindi natin siya pwedeng pwersahin kasi Konting persa lang, masisipak na to. Wala kasing magiging guide yung uh, magpa-fabricate nitong bakal na to para dun sa footboard. So sa ngayon, dito muna natatapos yung unang episode ni Project Nobie. So ito yung day one niya. Kita-kits ulit tayo kung di bukas or sa susunod na araw, itutuloy natin tong project series natin. Yun lang. Alright, ride safe!